Panalangin sa mga may matitinding pagsubok. Guys, samahan niyo akong magdasal ngayon at ipagdasal din yung mga taong sa mga oras na ito ay hinaharap ang matitinding pagsubok, bagyo o unos ng buhay, maaring pinanghihinaan ng pananampalataya, halos kumukutitap lang yung pag-asa o nararamdamang nasa kadiliman. Sa Ebanghelyo galing sa Mark chapter 4 verse 35 to 41, kasama ni Jesus sa bangka ang kanyang mga alagad at hinarap ang malakas na unos. At kailangan pa nilang gisingin si Jesus na tutulog at ipinakita ni Jesus ang kanyang kapangyarihan upang mapatahimik at mapahinto ang unos. Halina, magdasal po tayo. Lord Jesus, samahan mo kami. Natatakot kami. Nagpapanik. At hindi namin alam kung saan kami hahawak para makatayo, makahakbang, magkaroon ng lakas. Pero Lord, sa oras na ito, sa iyo lamang kami umaasa. Sidlan mo kami ng kaliwanagan, ng lakas, at ng kapayapaan upang makita na sa kabila ng unos at bagyong ito, kasama ka namin at hindi mo kami iniiwan. Patnubayan ng Panginoon, ikaw at ang mga taong naghahangad ng pag-asa at pagmamahal mula kay Kristo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Huwag niyo po kalilimutan, all is grace, so be a blessing. GBU, God bless you.